Mga pulis na nagsisilbing motorcycle escort ng mga VIP dapat isalang sa regular na seminar upang hindi maging bastos sa kalsada. Yan po ang ibabalita ni Raymond Dadpaas sa RH28. Raymond, good morning.
Marami sa mga pulis na nagsisilbing motorcycle escort o hagad ng mga VIP ang bastos sa mga lansangan. Ito ang deklarasyon ni Senate President Vicente Tito Sotto III kasunod ng kahilingan na isalang sa regular na lecture at seminar ang mga hagad ng mga VIP, lalo na ang mga tauhan ng Police Security Protection Group o PSPG. Sa Senate Plenary Budget Deliberation ng DILG, sinabi ni Sotto dapat ay maturuan ng mga ito ng proper decorum sa kalsada. Ibinahagi ng Pangulo ng Senado na pati siya ay nagiging biktima ng mga ito. Kahit na sobrang traffic, sila ay sirena ng sirena at pati siya na kung hindi number 7 o number 3 ang kanyang plaka ay gustong itaboy. Sabi ni Sotto na kung siya na may special plate ay gano'n na lang kung itaboy di lalo na sa mga ordinaryong motorista. Dapat ay patas lamang ang paggamit ng kalsada dahil lahat naman ay natatraffic. Konforme dito si Senator JV. Ejercito na malimit din maging biktima ng mga convoy ng mga VIP. Sabi ni PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., limitado na lang sa 9 na opisyal ang may hagad o motorcycle escort. Si Senate President Sotto ay walang security escort at kalimitan siya ang nagmamaneho patungo ng Senado. Narito si SP Tito Sotto.
Kasi pati minsan tinatabi ng mga hagad eh. Ano eh, siguro naman dapat medyo magalang si, eh kung ako na sometimes my plate number is 7, sometimes it's 3. Pero pagdating ng mga hagad at may mga VIP, ba eh, tabi-tabi kayo lahat, parang gusto pa ako itulak eh. Di ba? So, not me. Ako na yun eh. Dali yun. I can, as a matter of fact, I can do with it eh. Pero yung mga kababayan natin, no, marami naiinis eh, nang tinatabig sila, tinatabi sila. Konting ano siguro, konting decorum, respectful. Natatraffic kami lahat eh. Sana matraffic din sila.
Ito si RH20, Raymond Dadpaas para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.